Ang grabe.
Oh, wow! Ala, puno. Dami isda, bay.
Dami ba?
Dami isda, bay. Dami?
Oh.
Hala! Ang dami! Ang dami na naman!
Oh. Oh.
Oh!
Oh.
Ala, ang dami!
Dami. Ang grabe.
Oh, wow! Ala, puno, bay! Puno!
Ala.
Puno!
Grabe.
Ang dami! Ala, ang dami niya na.
Kaya nanggaling itong mga isda na to.
Ala, galing sa baha yan, bay.
Oh.
Pag nabaha talaga, ala.
Oh.
Pag nabaha talaga. Napakarami dito. Diyan, dami po. Yun, nagsilabasan na yung iba, bay. Yan, mga idol, oh.
Oh.
Ala, dami, bay. Ang dami. Pinalibutan yung poste.
Oh. Oh. Ah.
Ang dami nga. Hala ka.
Ano, ang dami oh.
Doon ako. Dito ako, bay. Dito ako. Ang dami niya na. Dito, bay. Sa ibabaw. Sa ibabaw, bay. Napakarami.
Ito. Ah, napakarami. Oh.
Puno.
Puno, oh. Oh.
Ay, grabe niyan. Puno.
Oh.
Nasa poste lang talaga, oh.
Wow.
Nasa poste lang.
Wow. Wow.
Dami, bay.
Dami. Oh.
Ah, yung banyera, napuno na.
Oh.
Napuno na.
Apaw na.
Mapaw na. Mapaw na, bay. Ilang sandok pa lang yan?
Tatlo.
Ha?
Tatlo, ang dami pa.
Grabe, maliit lamang ng espasyo, pero grabe yung isda. Puno.
Oh, tumalon ba? Tumalon.
<laughs> Ala, ang dami.
Pero,
Nasa gilid talaga, oh.
gilid talaga oh.
Puno na naman.
Oh.
Ba, dami.
Ah, ang dami oh.
<laughs>
<laughs> Saglit lang, puno agad.
Nasa mga poste lang po talaga.
Oh.
Oh. Saglitan lang. Na, meron pa yan? Meron pa yan?
Meron pa yan.
Meron pa yan?
Dami pa dun, malalim dun.
Oh, mala nasa ilalim ng poste talaga. Pinakailalim ba? Ano?
Ito lang. Oh. Oh.
Grabe, ang dami puno.
Ah, lumabas pala yung iba. Ang dami oh.
Nagsilabasan, oh. Oh.
Labasan oh.
Papunta na naman sa kabilang poste.
Ang dami.
Dami ba eh?
Ayos na.
Yun, oh.
Puno na, ayos na.
Saan, oh? Wow, ang dami. Puno.
Grabe. Ah, di mabuhat.
Buhatin mo daw. Hindi mo buhat.
<laughs> Di mabuhat oh.
Tulungan kita.
Grabe. Ang dami oh.
Tulungan kita dyan mamaya.
Oh. Tingnan mo. Kita nyo may ano.
Grabe niya.
Oh. Hmm.
<laughs> Ang dami ah.
Hmm. <laughs> May bato pang kasama.
Marami pa dyan sa ilalim, sigurado yan.
Hmm. Ano, buhay na buhay oh.
Palinawin muna natin, tapos balikan ulit natin.
Oh.
Marami pa yan. Oh, tara, buhatin natin, bay.
Ha?
Buhatin natin. Tulungan natin.